Yun mga kabukid, magandang umaga. Gagawa tayo ngayon ng special na manok. Kumain na ba kayo sa pritong manok? Gawa natin ng masarap na sauce mga kabukid. Timplahan natin yung fried chicken bago natin iprito. Patis lang mga kabukid, pampahalat natin ng konti yan. Lalamasin natin si patis. Paminta. Saka natin piprituhin. Napakasimple lang yan, pero pasasarapin natin sa sauce yan. Dito tayo mga kabukid. Painitin lang natin, lagyan natin ng mantika. Lagyan natin ng isang boteng mantika. Woo! Natalsik-talsik. Sarap! Grabe! Gagawa tayo ng sauce. Wow, buo. Kunin natin mga kabukid yung pula sa gitna. Yan. Yun lang kasi yung sasama natin sa sauce. Yung nasa gitna lang. Ito ang pampasarap natin sa sauce natin. Tatlong itlog lang. Marami ng sauce yung ganun. Kunin na natin yung red. Wow! Wow, yun ang naglalangis-langis. Ibig sabihin naglalangis-langis mga kabukid. Bagong itlog na pula lang yan. Bagong gawa. Yun oh. May puting sa mama. Patanggal natin yung puti mga kabukid. Kasi pula lang talaga ang kukunin natin. Yan ang panlalagay natin sa sauce. Ayan, baliktarin natin mga kabukid. Tayo-tayo lang kasi para maluto natin yung loob. Ayan. Antayin natin mga kabukid, lutuin natin yan. Yan, malapit na yan mga kabukid. Solid na naman ang ating kakainin ngayon. Mga kabukid, nakaluto na tayo ng fried chicken. Ang gagawin naman natin ay sauce. Yan. Sarap niyan mga kabukid. Yan na rin tayo magigisa sa pinagprituhan natin ng ating sauce. Yan, mga kabukid, naka-fried chicken na tayo. Lagay tayo mantika. Konti lang. Kuha tayo ng masarap na masarap na sauce sa ating chicken. Mga kabukid, sibuyas bawang, pagsabay na natin. Sibuyas na puti ang ginamit ko mga kabukid. Ang bango! Bango talaga ng sibuyas bawang pag ginigisa. Ito yung ating pampasarap dyan. Yun. Tunawin lang natin mga kabukid yung itlog na pula. Yun yung nasa gitna lang. Yun, oh. Yun ang sauce natin. Parang gravy yan mga kabukid. Add lang tayo ng konting tubig. Yun. Wow! Yan, sarap niyan.
Pag masyadong malapot mga kabukid, dagdagan natin ng konting tubig. Lagay lang tayo ng paminta mga kabukid. Add tayo konting sugar para medyo matamis-tamis yung ating sauce. Yon mga kabukid, sobrang sarap niyan, oh. Sauce natin sa chicken yan. Pampalat natin mga kabukid, patis lang, konti lang. Tapos tatansyahin natin yung lasa. Yun! Bango! Sarap niyan. Suabe. Hanguin natin mga kabukid. Yan mga kabukid, oh. Yan sauce natin. Tapos, lagyan natin ng spring onion mga kabukid. Yon! Sarap! Kain tayo mga kabukid, mukbang tayo. Sarap ng sauce niyan mga kabukid. Yun, oh. Kain po. Mm-hmm. Tayong kain dito. Ang nagpasarap dito mga kabukid, itlog na pula. Yung nasa gitna lang. Ano? Sarap ng sauce niya mga kabukid. Yan, oh. Mm-hmm. Suabe. Yung tayo wing part mga kabukid. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap. Sarap ng sauce, oh. Wow! Solid mga kabukid. Mm. Mm-hmm. Grabe naman yung sauce na ginawa natin. Sarap. Parang sulit yung fried chicken bigla. Kakaginhawa. Mga kabukid. Ay po, sarap din ng spring onion. Mm. Solid talaga. Mm. Mm. Oo. Hindi natin kaya ubusin mga kabukid. Meron naman tayo nasa likod ng camera. Sila na lang kakain itong mga natira natin. Maraming maraming salamat sa ating panonood mga kabukid. Sa walang sawang suporta. God bless po sa inyo lahat mga kabukid. Bye-bye!